Narito tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe nito, na sila'y makakilala bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Dito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 7 hanggang 14. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 7. Sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Magkakaroon ng tagutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Yung sinasabi dito sa city. Maglalaban-laban ang mga bansa. Yan. Laban sa kaharian. Sa kaharian. Yan. Magkakaroon ng mga tagutom, mga lindol sa iba't ibang dako. Ayan ang sinasabi dito. 8. Ito ang sinasabi dito sa 8. Ngunit ang lahat ng mga ito ay pasimula lamang ng matinding paghihirap. Pasimula pa lamang sa matinding paghihirap. Yan ang sabi sa verse 8. Hindi pa ito ang wakas. Pasimula pa lamang sa matinding kahirapan. 9. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 9. Pagkatapos ay ibibigay kayo sa kapighatian At kayo'y papatayin, at kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. Papatayin, kapupuutan dahil sa pangalan ng Diyos. Yan. Yan ang mahirap sa mga totoong nakakilala sa Diyos. Kapupuutan, papatayin. Ayan. Yan ang mangyayari sa talagang nakakilala kay Kristo. Sa mga nangangaral sa pangalan ng Diyos. Yan. Yan ang mangyayari sa amin, mga kapatid, kaibigan. Kapupuutan kami at papatayin kami. Yan. Dahil kami ay nangangaral sa salita ng Diyos. Ipinakilala namin si Jesucristo na siya ang Panginoon na tagapagligtas. Yes. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 10. Maraming tatalikod, magtataksil at mapupuot sa isa't isa. Maraming tatalikod sa pananampalataya at magtataksil. Ayan. Magtataksil sa isa't isa. Yan ang sinasabi dito sa versikulo 10. 11. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 11. Maraming bulaang propeta ang lilitaw at ililigaw nila ang marami. Maraming mga bulaang mga propeta, mga mangangaral, at ililigaw nila ang marami. Tuturuan ng hindi tama. Ayan. Yan ang sabi nga, ililigaw nila ang marami. Hindi nila tinuturuan ng salita ng Diyos. Ililigaw nila. Yan ang sinasabi dito sa versikulo 11. Mag-ingat sa mga bulaang mga propeta at bulaang mga mangangaral. Ayan. 12. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 12. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, marami ang manlalamig. Yan ang sinasabi dito sa versikulo 12.
Pag manlalamig, ay tatalikod na yun. Hindi na maglilingkod sa Panginoon. Dahil nanlalamig na nga eh. Ayan. Kaya ang gusto ng Diyos, hindi tayo manlamig. Patuloy tayo nga maglilingkod sa ating Panginoon. Ayan, ang gusto ng Diyos. Paglilingkuran natin ang Diyos. Ayan. 13. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 13. Subalit, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Yan ang sinasabi sa 13. Ang magtitiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Yan ang sabi ng Panginoon. Paglingkuran natin ang Diyos hanggang sa wakas. Manatili tayo nga maglilingkod sa Diyos. Ano man ang mga kapighatian na ating daranasin dito sa mundong ito, patuloy tayo nga maglilingkod sa ating Panginoon hanggang wakas. Ang sabi ng Panginoon, ang magtitiis hanggang wakas, siyang maliligtas. Yan. Last verse, 14. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 14. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipapahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng bansa, sa lahat ng mga bansa. At pagkatapos ay darating ang wakas. Ito ang pinakadelikado. Pag matapos na, may pangaral ang salita ng Diyos sa buong mundo, darating na ang wakas. Ito ang pinakamahirap. Pag hindi tayo handa, pag dumating ang wakas. Dahil pag dumating ang wakas, pupunuin itong mundo na ito ng apoy. Lilipulin ng Diyos ang lahat ng mga masama. Ayan. Yan ang mangyayari pag dumating ang wakas. Kaya paano tayo makaiwas nito pag dumating ang wakas? Lumapit tayo kay Kristo. Humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating nagawang mga pagkakasala. Aminin natin na tayo'y nagkakasala. Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ayan, makakaiwas tayo itong pagdating ng wakas. Dahil iingatan ng Diyos yung mga nananalig at tumanggap kay Kristo. Yan.
Pagkatapos natin tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ikaw ay nagiging bagong nilalang na. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ayan ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos mabautismo, ano ang gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil ang utos ng Diyos. Huwag burahin ang utos ng Diyos. Dahil ang sabi ng Panginoon sa Juan 14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Ano pang sinabi? Sa unang Juan Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 4. Nakakatiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Yan ang sinasabi sa verse 3. Verse 4. Ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos, ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Yan ang sabi ng Diyos. Kaya naglagay ang Diyos ng palatandaan. Ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel 20:20. Ano ang ginawa ng Diyos na palatandaan? Ang Sabat, ang ikapitong araw, ginawa ng Diyos na palatandaan. Dahil ang Sabat ay banal na araw. Ipinagpahinga ng Diyos yan. Bakit nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw? Napagod ang Diyos? Hindi napapagod ang Diyos dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Sinabi ng Diyos nga siya ay nagpahinga para tayong kanyang mga anak, mga nilalang, mga hinirang, sumunod sa Kanya para tayo ay makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Ayan, ang Sabat ay binasbasan, pinagpala, ibinukod para sa Diyos, para sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Kaya sa bagong langit, bagong lupa, ang samba ron ay Sabat. Hindi Linggo. Saan mabasa? Isaiah 66, versikulo 22 hanggang 23.
Sa versikulo 22, tiyak mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Mababasa mo yan sa versikulo 22. Sa versikulo 23, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Sabat yan, hindi yan linggo. Pero dito, sa hawak ko na Biblia ngayon nga ginagamit ko, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Sambahin ng Diyos sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapasok doon, hindi makapagsamba ron ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Yan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Yung mga taong hindi naniniwala at hindi nananalig kay Kristo. Kaya pangalan nila wala sa aklat ng buhay. Yun lang ang makapagsamba ron, yung mga ligtas, mga nananalig at tumanggap kay Kristo. Pangalan nila ay nakasulat sa aklat ng buhay. Yun ang makapasok doon. Yun ang makapagsamba ron sa bagong langit, bagong lupa nga pinaghaharian ng katarungan. Ayan mga kapatid kaibigan, paniwalaan natin itong mensahe na ito. Dahil ito katotohanan. Ang Diyos ang may sabi nito. Hindi ako. Ginamit lang ako ng Panginoon para maipahayag ito sa buong mundo. Para makilala siya. Ayan. Tinuturuan tayo ng Diyos. Kaligtasan. Si Jesucristo ang tagapagligtas. Nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo, diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautosan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos na siya ay sambahin, tinuturuan tayo. Ang Sabat, ang ikapitong araw. Ay mga kapatid kaibigan, paniwalaan natin ito. Dahil ito katotohanan. Wala itong halo na kasinungalingan. Darating itong panahon na ito nga ang Diyos ay maniningil. Ayan. Ayan mga kapatid kaibigan, huwag na kayo magalit sa akin. Dahil ito katotohanan. Ginamit lang ako ng Diyos bilang instrumento nga maipahayag itong kanyang salita sa buong mundo. Hanggang dito na lang tayo mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama namin Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po Panginoon sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong gabing ito. Basbasan mo po Panginoon ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na to, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen.